Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, babaeng umano'y miyembro ng ISIS at Al Qaeda arestado sa Sulu. Suspect sa pagpatay sa babaeng natagpuan sa kanal sa Binangonan, Rizal, mismong live-in partner ng biktima. Higit 64 million pesos jackpot prize sa Super Lotto 649 na panalunan ng isang mananaya.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Timbog sa ikinasang joint operation ng mga otoridad ang isang babaeng miyembro umano ng Islamic State for Iraq and Syria o ISIS terrorist group. Kinilala ang suspect na si Mirna Mabanza, 32 taong gulang, na naaresto sa bisa ng warrant of arrest dahil sa paglabag sa anti-terrorism law sa Barangay Pasil sa Indanan, Sulu nitong umaga ng Huwebes, February 15. Base sa investigasyon, sangkot din si Mabanza sa pag-transfer ng perang nagkakahalaga ng $107,000 US kay Isnilon Hapilon, dating leader ng ISIS Philippines, noong Enero taong 2016. Kabilang rin siya umano sa United Nations Security Council Islamic State of Iraq and the Levant o ISIL o ang Daesh at Al Qaeda Sanction List. Nahaharap ang suspect sa limang patong-patong na kasong paglabag sa Republic Act 10168 o ang Terrorism Financing Prevention and Suppression Act of 2012 at ang Republic Act 11479 o ang Anti-Terrorism Act of 2020. Himas rehas sa kulungan ng isang lalaki matapos umanong paslangin ng kinakasama at itapon ang bangkay nito sa Binangonan, Rizal noong Martes ng umaga. Ang suspect ay kinilalang si Roselier Lanon, 13 taong karelasyon ng biktimang si Johnny Claire Gahilig, ang babaeng natagpuang patay sa isang kanal sa Quarry Road sa nasabing bayan nitong February 13. Lumilitaw sa kanilang investigasyon na dahil sa matinding selos ng suspect sa katrabaho ng biktima ang pinag-ugatan ng krimen. Nahaharap ang suspect sa kasong murder, samantala nasa pangangalaga na ng kapatid ng biktima ang dalawa nilang anak. May nanalo na, instant milyonaryo ang isang mananaya matapos manalo ng mahigit 64 million pesos sa Super Lotto 649 draw kahapon, February 15. Nasungkit ng lucky bettor ang winning combination na 19, 10, 08, 24, 20, 13 na may jackpot prize na 64,105,266 pesos at 60 centavos. Wala namang naiulat na nagwagi sa kasabay nitong draw na Lotto 642 na may premyong nasa mahigit 5 milyong piso.
Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
Halos naging symbol ng kayamanan ng baril. Nag-dominate talaga ang power ng baril dito sa Basilan.
Sa pagputok ng baril, nawasak ang pinakaiingatang kapayapaan.
As a young lieutenant, yung iniisip namin noon is to survive every day, no? Kailan ba ito matatapos?
Sa bawat punglong itinutok sa kalaban, namayani ang ibang klaseng kalupitan.
Turing namin noon lahat ng sundalo is kalaban.
Sa Abu Sayyaf, pati sibilyan, ituturing nilang kaaway.
Ang goal lang namin is mamatay.
Ngunit sa pagputok ng baril, nagising ang diwa ng pagkakaisa para puksain ang utak ng kasamaan.
Mag-surrender at sumuko na kayo.
Masama bang mangarap na ang next generation hindi na sana sa baril mamatay?
Sa pagpapatuloy ng espesyal na serye ng Magandang Gabi Pilipinas, tunghayan ang istorya ng pagbangon ng lalawigan ng Basilan. Mula sa pagiging pugad ng karahasan, paano napanaig ng pamahalaan ang hangaring mapalaya ang probinsya mula sa kamay ng terorista? Magandang Gabi Pilipinas, February 18, 5:15 to 6:15 p.m. Dito lang sa PTV.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.